Yan mga idol, may nagtanong sa akin kung bakit mas pinili ko daw dito sa taniman kaysa bakery. Sa bakery daw, paisi-isi lang ako. Hindi ganun kahirap yung trabaho. Yun daw, hindi ako masyadong napapagod. Para sa akin, yung pagod, wala na sa akin yun eh. Natural na sa akin yung pagod. Yung wala naman kasing ano eh, trabaho na hindi nakakapagod talaga. Kahit na sabihin na kumpanya ka pa o may pinag-aralan ka pa, lahat sila napapagod eh. Oo. Kasi lalong-lalo katulad sa atin, hindi tayo mayaman, pre. Mahirap tayo. Huwag natin isipin yung pagod. Ang isipin natin yung utang. Diba? Diba? O, diba? Sabi ko sa'yo eh. <clears throat> Ito yung sasabihin ko sa inyo. Lalong-lalo dun sa nagtanong sa akin kung bakit mas pinili ko rito. Mas pinili ko dito kasi katulad nga nito, sahod ko na, di ba? Nakuha ko ng buo. Dito, yung sahod ko, tuloy-tuloy. Basta magtrabaho ko, pagdating ng sahod, bigay. Diba? Sa oras na may pangangailangan ako or yung pamilya ko, meron akong magagamit. Diba? Kasi may sahod ako eh. May trabaho ako. Oo, dito talagang nakakapagod. Yung pagbubungkal, paggagamas, or ano pa man yan. Lalong-lalo na yung init, ulan. Yung nasa oras ng trabaho ka, hindi naman pwede na magpahinga ka. I mean, hindi ka pwedeng, siyempre sa haba ng maghapon, iinit, di ba? Hindi naman pwede na sisilong ka na lang or magpapahinga kasi sobrang init. Kaya magtsatsaga ka. Pwede ka magpahinga pero hindi buong maghapon. Yung ulan, pag umulan, hindi pwedeng, pwede ka sumilong. Pero kung maghapon, kung hindi ka papasok, siyempre absent ka na nun, di ba? Talagang ganun mga idol. Ganun sa taniman, talagang nagsasakripisyo ka. Kaya mas pinili ko dito kasi libre na dito lahat. Yung pagkain ko dito maayos. Yung sahod maayos. Hindi katulad dun sa inalisan kong bakery.
Maayos yung usapan namin mga idol. Chinat niya ako. Sabi niya, pasok ka dito. Ibibigay ko sa'yo yung sahod mo. Araw-araw, sabi niya sa akin, araw-araw ibibigay ko para hindi ako nahihirapan sa'yo sa ano, pagpasahod, sa oras ng sahod. Kasi minsan dun, kapag oras ng sahod, linggo, hindi niya kayang ibigay. Kasi nanghihinayang siguro kahit may pera naman. Yung sa naging amo ko na yun. Umalis na ako doon kasi yung pangako niya, hindi niya naitupad. Tatlong araw na nga lang naipasok ko, tatlot kalahati. Almost three weeks, two weeks bago na ibigay. Hindi pa na fully paid yun ha. May kulang pa sa akin ng four hundred. Hindi ko na siningil. Ay siningil ko siya pero hindi niya na ibinigay. Oh. Kaya siguro hindi ko na i-mention yung naging amo ko na yun. Sana pagpalain yung ano, yung bakery mo at marami ka pang siguro bahala ka na. Ayun. Ayoko na sa bakery. Ay hindi naman, hindi naman sa hindi ko na ayaw sa bakery. Ayoko lang dun sa naging amo ko. Kaya dito na muna ako ngayon sa taniman. Siguro dito na muna ako. Kasi tuloy-tuloy naman yung trabaho dito. Tuloy-tuloy yung sahod. Ayun mga idol. So, dun sa nagtanong kung bakit mas pinili ko dito, hindi ko na siguro para pa pangalanan pa. Ayun mga idol, mas okay dito kaysa bakery. Yun. Hanggang dito lang. Salamat sa panonood at sa suporta. Paalam na.